Hello guys, for today's video nga po is tayo po ay mag-adjust muna ng ating kadena guys, ng ating service guys. So wala pa tayong pambili ng bago. So medyo guys, lawlaw na yung kadena natin. So mag-adjust muna tayo guys. Pwede pa naman siyang gamitin kasi hindi pa naman siya matulis guys. So i-adjust muna natin guys. So ito pala yung ating gagamiting tools guys. So yung ating gagamiting 19. Ay. Saka ito po guys, so adjustan lang natin. Luwagan lang natin guys dito. Nakikita nyo po dito. So ito po ay pangluwag natin guys, 19. Ayan po. So luwagan lang natin siya guys. Wait lang. Ayan po. Kaya kailangan natin pag nagluluwag tayo ng kadena guys, luwagan muna natin yung kabilang lock guys. Ayan po. So pag naluwagan na natin siya dyan, so i-adjust na natin sa kabila. Ayan po guys. Wala pa tayong pambili ng bagong kadena guys. So pagtiyagaan muna natin yung ating lumang kadena. Pwede pa naman siya. So hindi pa naman siya bungal-bungal guys. Dito guys. So dito po sa kabila guys is ayan. Luwagan lang pa natin siya na konti para medyo may adjust natin guys. Ayan, medyo maluwag na siya guys. So next po natin is kunin natin yung ating open na kan guys. So wait lang, ito po yung ating mga tools guys eh. Ayan po yung guys. Pwede pa naman yung kadena natin guys. Pwede pang pagtiyagaan yan. So wala pa tayong pambili ng new cadence. So adjust po natin guys itong isa na to. Ayan, paluwagan lang natin siya ng konti. Ayan po, para po umadjust po ito. Aatakin lang natin yan guys. So kabilaan po yan. Yung sa kabila is adjust din natin ng konti. Sabi ka dyan be. Kailangan adjust lang yan guys. So ayan po guys. So pag na-adjust na natin is medyo atakin lang natin siya ng konti. I-adjust pa natin yung konti guys. So, labas lang natin yan. Ayan, ito i-adjust natin itong maliit na to guys. Pag nahatak mo na yan, atakin mo na siya ng konti para medyo, ayan po, tignan nyo guys. So ayan. So pag ganitong kahigpit, so pwede na yung ganito guys. Ayan, ayan, pwede na yan yung ganito. Tapos yan is ibalik natin para bumalik sa dating laki na guys.
Click lang natin siya. Tama, nakita nyo guys, medyo humigpit na yung ating kadena. Ayan po. So pagkahigpit niyan guys, so ibalik na po natin yung ating lock guys. Higpitin lang natin siya ulit. Iluwagan natin guys. Ano, nag-lock na. Ayan guys, so ipitin lang natin. So para may balik natin. So ganito guys, pwede na yung ganito kasi medyo luma na yung kadena natin. Hindi na pwede nating hatakin ng maayos kasi baka maputol guys. So medyo lawlawan lang natin na konti. Pero sa akin yan, pwede na ko yan. So higpitan na natin guys. Ayan, nakahigpit na sa kabila. Ito yung kabila yung higpitan guys. So wag mo muna ang higpitan na maayos. So tignan mo muna kung okay yung ikot niya guys. Siyempre titignan mo yung kung pantay. Kasi mamaya eh, mapingkong-pingkong tayo guys. So iikot muna kung maganda yung ikot niya, kung pantay. Ayan. Ayan guys. So ganitong kalawlaw, medyo pwede na yun guys. So higpitan ko na. Okay na yung ganyan kalawlaw. Ayan guys. So nakita nyo naman at nahigpit ko na yung ating kadena. So balik din natin to guys. Higpit natin to. Ayan, ibalik din natin yan. Lang natin, balik lang natin sa dati. Ayan guys. So tignan nyo man yung ikot. Okay, medyo okay na yung ikot. Ayan. So mahigpit lang na konti pero okay na siya guys. So ayan po, nahigpitan natin guys. So ang isunod naman natin is mag-adjust po tayo ng ating preno guys dito po. Ayan. Ito po yung adjustan ng preno natin kasi medyo mahina na yung kapit ng ating preno. So ito po guys, dito natin siya i-adjust. Bali 14 po yung ating gamit. Adjust natin siya ng konti. Ayan po guys. Mga ilang ikot lang, huwag masyado kasi. Ayan, ito po yung adjust natin preno. So pag nakita mo dito guys, so kapit siya guys. Ayan, so medyo makapit na. Kasi medyo kana yung ating preno, pudpud na rin. So kailangan natin i-adjust para safety po tayo sa ating pagmamaneho sa motor, lalo na ngayon tag-ulan. So importante sa atin is yung ating preno guys. Kaya lagi, lagi natin pong i-check. Dahil sa ating mga katulad natin nagmumotor, yung preno number 1 talaga yan guys. Check natin lagi. Kasi tag-ulan ngayon, medyo madulas ang kalsada. Ayan po guys, na-adjust na po natin yung ating kadena, and then yung preno pala saka yung kadena natin, na-adjust na natin guys. So okay na po yun. Ayan po. <laughs> So ayan po.
Medyo kinakalawang na ngayon ka natin guys. So ayan po, nailagay na natin lahat yung ating gagamitin motor mamaya para mamaya pagpasok natin eh, okay pa yung ating service guys. So ayan po. So, solid na po yung ating mga gamit. So select na natin guys. Ayan guys. So ito na po yung ating gamit. Siyempre laging nakalagay sa ating compartment para once na nagkaroon ng emergency sa kalsada, ay magagamit po natin guys. So, dito na po natin nakalagay yung ating gamit sa compartment po ng ating motor. Complete natin ating yung gasolina at wala na rin. Meron pa guys. So ayan po guys. So ayan lang po guys. So ito na po, okay na po yung ating pag-adjust ng ating kadena sa preno guys. So hanggang dito na po yung ating video guys. Salamat po sa panonood guys.